Ito talaga si Lily lang. Pagkaano talaga yung aso na yun lang. Yung mga kurtina namin. Talagang mangunguha siya dito ba lang. Gaganyan yan kasi paghigaan niya. Um, simula ng ano si Lily bitaw lang. Simula na si Lily is ano, yung si Lily is nagdami-dami na talaga yung mga anak niya. Di ko na talaga yan pinapansin lang. <laughs> Parang chinecheck ko lang, okay ba yun? Pero yung mga sweetness namin, di na talaga kasi may anak na siya, may mga apo na. Ay nako. Kaya binabaliwala ko na yun. Di ko na kaya, uy.